Huwag abusuhin ang aking kaharian dahil nandito lang ako nakamasid sa inyo. Ililigaw ko kayo at hindi ko kayo pakakawalan kung abusuhin niyo ang aking kaharian.
Noong unang panahon, sa isang liblib na bayan na matatagpuan sa gilid ng kagubatan, may isang batang lalaki na nagngangalang Kaloy. Si Kaloy ay lumaki sa isang pook na napapaligiran ng malalawak na kagubatan, matataas na bundok at mga ilog. Ang kanyang ama ay isang mang-uukit ng kahoy at ang kanyang ina naman ay isang may bahay na mahilig magluto ng mga tradisyonal na pagkain ng kanilang bayan. Ang bayan nila ay kilala sa mga kwento ng mga nilalang na hindi makikita ng mata ng tao at isa sa mga pinakakilalang nilalang ay ang Tikbalang. Ang Tikbalang ay isang nilalang na may katawan ng tao, ngunit may ulo at mga pangil ng kabayo. Ayon sa mga matatanda, ang Tikbalang ay mahilig maglaro ng mga kalokohan at magdulot ng kalituhan sa mga naglalakad sa kagubatan. Sinasabi rin na ito ay nagtataglay ng kapangyarihan upang paglaruan ang oras at magbigay ng pagkalito sa mga daraanan sa kagubatan.
Huwag ninyong gambalain ang pagpapahinga ko. Sa oras magambala ninyo ako, hindi na kayo makakauwi sa tahanan niyo. Ha, ha, ha.
Kaya't ang mga tao sa bayan ay ipinagbabawal na maglakbay sa gabi at kailangan ng gabay ng mga nakatatanda kapag dumadaan sa mga gubat. Ngunit si Kaloy ay hindi natatakot sa mga kwento ng Tikbalang. Sa kanyang murang edad, hindi siya naniniwala sa mga alamat at kababalaghan. Isang araw, nagpasya siyang maglakbay sa kagubatan upang mangalap ng kahoy na gagamitin ng kanyang ama sa kanyang mga ukit. Hindi siya nagdala ng kahit anong gabay o kasamahan. Bagkus, naglakbay siya ng mag-isa, kahit na ang mga matatanda ay nagbabala sa kanya. Habang naglalakad siya sa kakahuyan, ang araw ay mabilis na lumubog at dumilim ang paligid. Ang mga puno ay nagmistulang mga anino na nagtatago ng mga lihim.
Tinutok ni Kaloy ang kanyang atensyon sa pagkuha ng mga kahoy. Ngunit naramdaman niyang parang may nakatingin sa kanya. Biglang may narinig siyang mga yabag, isang kaluskos sa mga dahon. Ngunit nang lumingon siya, wala siyang nakita. Laking gulat ni Kaloy nang mapansin niyang nawawala na siya sa kanyang daraanan. Wala siyang kaalam-alam kung paano siya naligaw. Habang siya ay naglalakad na naguguluhan, narinig niyang may isang malalim na tinig na humiling, "Nasa tamang daan ka ba, bata?" Dahil sa takot, tumingala siya at nakita ang isang matangkad na nilalang na may katawan ng tao, ngunit ang ulo ay isang kabayo. Ang Tikbalang. Agad na naisip ni Kaloy ang mga kwento tungkol sa nilalang na ito. Subalit, hindi siya tumakbo. Bagkus, nagtanong siya sa Tikbalang, "Sino ka? Bakit mo ako sinusundan?" Ang Tikbalang ay ngumiti at nagsalita, "Ako si Tikbalang, tagapangalaga ng kagubatan. Pumupunta ako sa mga taong tulad mo upang subukin kung matalino ka ba upang makalabas ng buhay sa kagubatan." Bagamat natakot, nagpasya si Kaloy na gamitin ang kanyang talino. "Kung gusto mong subukan ang aking katalinuhan, ano ang mga dapat kong gawin?" Tumawa ang Tikbalang at sinabi, "Madali lang. Kailangan mong sundan ang tamang daan. Ngunit may isang pagsubok. Kailangan mong makilala ang pagkakaiba ng tunay na daan at ang maling landas." Nagbigay ang Tikbalang ng tatlong pahiwatig kay Kaloy at pinaalis siya upang hanapin ang tamang daraanan. Habang naglalakbay si Kaloy, hindi niya alam kung anong landas ang pipiliin. Sa bawat kanto, may mga kakaibang tanawin at mga nilalang na nagsasabi ng iba't ibang mga kwento na naglalayong maligaw siya. Subalit, hindi tumigil si Kaloy. Gumamit siya ng kanyang katalinuhan at alalahanin ang mga pahiwatig na ibinigay sa kanya ng Tikbalang. Dahan-dahan niyang nalaman ang tamang landas at nakarating sa isang matayog na puno ng balete. Dito niya natagpuan ang isang gabay na maghahatid sa kanya pabalik sa kanyang bayan. Nang makabalik siya sa kanyang tahanan, nakita siya ng kanyang mga magulang na nag-aalala. Sinabi ni Kaloy sa kanila ang lahat ng nangyari at kung paano siya naligaw at napatunayan ang kanyang tapang at katalinuhan.
Ang kanyang kwento ay kumalat sa buong bayan. At ang mga matatanda ay natutunan na hindi lahat ng kwento tungkol sa tikbalang ay isang kwento ng takot at pagkatakot. Minsan, ang tikbalang ay isang tagapagtanggol ng kagubatan at isang guro na nagtuturo ng mga aral sa mga naglalakbay. Mula noon, si Kaloy ay naging simbolo ng tapang at karunungan sa kanilang bayan. Hindi na siya natakot sa mga alamat at natutunan niyang respeto at pag-unawa sa kalikasan at mga nilalang nito. Ang mga kwento ng tikbalang ay patuloy na iniiwasan, ngunit pinapahalagahan bilang isang paalala ng mga misteryo ng kagubatan at ang mga aral na hatid nito. Kaya naman, hanggang sa ngayon, ang alamat ng tikbalang ay isinasalaysay ng mga matatanda sa mga bata upang ipakita ang dapat gawin kapag nahaharap sa takot at liwanag ng pag-asa. Simula noon, pinalaya ni Kaloy ang bayan mula sa takot na dulot ng tikbalang. Hanggang sa henerasyon nagpatuloy ang kwento ng tikbalang at mula sa kanyang kwento, tinawag siyang tagapangalaga ng kagubatan upang mapanatili ang balanse ng kalikasan. Dahil sa tiwala at katatagan ni Kaloy, ang alamat ng tikbalang ay patuloy na ibinabahagi sa mga susunod na henerasyon bilang paalala na kahit sa gitna ng takot, may pag-asa at liwanag na nagmumula sa tapang at tiwala sa sarili.